Clear ka ta, ha?
Hello guys! Ngayon nga po pala, nandito kami sa school ng anak ko kung saan nagbibigayan si Mayor Yorme Isko Moreno ng pad paper at saka notebook. Maraming salamat, Mayor, sa mga binigay mong notebook sa aming kabataan. Social. <laughs> Ngayon ang haba ng pila, guys. Uwi na kami, guys.
<laughs>
Dala kami. Ito ba? May ipaikot mo ba?
So, let's go. <laughs> Uwi na.
Hello, uwi na kami.
Uwi na, as.
Ang haba ng pila. Dito na lang.
Video ko. Hanggang sa makauwi tayo ta.
Ano, hanggang dito lang. Saan yung haba ng pila, guys?
Ang haba, ang haba, ang haba.
Ano gusto? Buyag, buyag. Dito.
Ang haba ng pila.
Kami. Oh. Bukas yung big night.
Ano ta?
Hello guys, ngayon nga pala pauwi na kami.
Oo, wala lang.
May nakuha na kami. Notebook. Ilang piraso ba yun? <laughs> Ito ko lang na pala nilagay. 1, 2, 3, 10.
10. Dami din ta.
Pwede na. Bawat subject.
Dami na.
Dalawang pag-paper. Ayan guys, papakita ko sa inyo guys kung gaano kahaba ang pila. Guys, oh.
Tignan ganda.
Girl Scout ako naka-ready oh.
Nakabag pa.
Ha?
May bag pa.
Girl Scout ako naka-ready. Tayo naman ako ng tulad ko, wala na akong Yes! Sasabihin nila paghihirap. Ano na kayo, bye-bye. Yes! Dali lang, mabilis lang. Ay, kumusta? Kanina pa kami. Belated happy birthday!
Ang daming kilala ta.
Ganyan talaga pag maganda, char.
Gaano kahaba ang pila?
Last pila.
Pila, bye!
Bye.
Na kami, guys. Uwi na kami. Bye!
Magbabay ka na ta.
Kung nagustuhan niyo yung aking vlog, please like and subscribe. Bye!
Bye-bye.
God bless us all. Thanks ulit, Mayor Isko Moreno from Manila City, Philippines. <laughs>